<clears throat> Kabigas, may masama tayong bad news. Ah, joke lang. Hindi kabigas, medyo masama yung bad news natin kasi namatay na si Dindo. Ito, kabigas oh.
Oh no!
Matigas na siya kabigas, matigas. Huh? Ay nga na gumalo. Eh, kadiri. Ew, alcohol ako. Kabigas. <clears throat> Kagabi, masaya pa kami nag-uusap na ito eh. Eh, pinakain ko pa siya kagabi, tas pinainom ko siya ng tubig gamit yung bulak eh. Ngayon, patay na siya. Sayang. Wala, ganun talaga ang buhay, kabigas. May namumuhay, may namamatay. Wala tayong magagawa. Nilalanggam na nga siya. So, ayun na kabigas, ito na yung update ko. So, ayun na nga kabigas, kung umabot ka rito sa part na to, maraming maraming salamat sa'yo. Pa-like and share naman sa mga ganito namamatayan ng daga na video para ma-reach out natin mga siraulo yung friends sa agaya natin at dumami tayo maigi. So yun na kabigas, maraming maraming salamat. Paalam! Putang ina mo! <coughs>
親にはぐれたひな鳥もいつかは優しい懐に帰る明日もあるだろう。だのになぜ巡り会えぬ父の影。